What's up mga kaparikoy? So naabot na ko diri sa La Carlota niya. Mapalit ko og piyaya nga sa Bongbongs kay murag dugay-dugay na akong wala kapalit og pasalubong nga mopuli ko sa moa. <laughs> So diri ta mopalit kay agyanan ra. Palit og piyaya mega. <laughs> So dili mo na branded nga kuan nga <laughs> pasalubong kung gikan ka og Bacolod. <laughs> So unsa pa, gamay lang ako an sa pagid ba. <laughs> Naglibog ko mga kaparikoys. Dungagan na tog duha. Kare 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 kare. Upat himo tog upat. So mao niya. Luzon, kare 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 kare. Karing pinasugbo.
406.
Pila ma'am?
406.
406. Pagkapinilag straw nga taas-taas kay higot ra ako.
Eh,
Oo. Kay higot ra ako, gamotor mo gud. <laughs> Sige, salamat. So ito na mga kaparikoys. So mao siya ay kuan pod ang trusted branded na pasalubong sa Bacolod. Ang ilang delicacy <laughs> nga piyaya. Sikat dari sa Bacolod ang piyaya mga kaparikoys. Hey, what's up mga kaparikoys? So nana ko dari sa Canlaon, palit sa akong litson dari. So Senior Mius. Kay gigutom ko. Tagpilang litson kay ma'am?
270 siya. 16 man, tag 16.
Isa.
Isa. Isa ka lechon liog, slice lang.
Nita ay.
Gani.
Oh, lihog. 270.
Ito pila ang chicken joy gani?
Tag 15 ang box, sir.
Pila kong kambyo dara?
30.
Ah, kuha na. Upat. Upat.
Pat. Tulungan ka 30. Salamat, sir.
Pusta lang plastic ah, kay bitayan ako.
Ang additional to. Salamat, sir.
Sige, sige, salamat.
Sa babaw, di ay, oh, na, dili na sa different. Size man ko, tate.
What's up mga kaparikoy? So, pasulod ako sa Mua. During a crossing. Sitio Maasa. Oh, what's up, what's up? <laughs> Dito ko, balik na ko. Oh, ah. Sulit na to nga kwan. Subscribers yan. Maasa Pamboys in the house. Ninyo? Ninyo? Wala sa ninyo?
Tuwa tuloy
Ah, tara ko ano, Chicken Joy.
Men!
<laughs> Dili, ikaw na lang, ikaw na dapat rin.
Hindi sila gabi eh.
Nga naman.
Lason na ilahang game farm. <laughs> Uniform. May pa katong panda.
<laughs>
Eh, katong panda lagi daghana lagi nila. Grabe pumpi ko pang tres. Gabi wa jud sila ka tres.
We.
Na. Naro. Thank you. Manok.
Kuy ka babaw?
Kuy ka babaw. Nya na lang.
Sige, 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 sige.
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what there's out there, so I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine.
Okay.
You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
Oops, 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 oops. Gamay nga takilid, buto.
You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
Oops, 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 oops. Welcome home, Dansoy. Bye, ma. Oh.
Hello?
This mama, Roy. So, please like, subscribe mga kaprekoy. See you to my next vlog na ako diri sa Canlaon.